Isa may nakailaan eh kani. Kailan mo man eh?
Comment lang mo, guys.
Kani yung kaunon o kani. Kaning action pula-pula ba kani? Laman na to eh. Wow! Ay, wah! Grabe ka pait. <laughs> Grabe ka pait. Grabe ka okay pero okay.
Bossing!
Okay, tayo talaman na to otro kay mati maulaw mapunta ng mag magkuan na niya atong iluwa. Atong otro na to tron. Ah, man ang kuan na ni. Kanang pili ang gyud natang lami ba lami. Ah, kani oh kani.
Palpak man ka, boss.
Kani kani kani.
Di na ginapait.
Kani mo mo ni siya ang original.
Ah, kani di ay nasayo para.
Oh. Waon nimo niyang iyang bulak, ana tapos nahilo oh, kana nahilo.
Oh, kana kana.
Amo na siya magdalag tamis kay naman di ang ihi sa mga buyog, sa mga mga kuan animal gud diri diri sila magkuha og kanang mga dugos. So kumutilaw ka niya ay gidi siya kuha ng ilo. Ana oh. Hmm. Mm. Hmm.
Hmm. La pakita pakita boss kung gikan magid.
Oh, wala na. Ah. Ah, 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 ah.
Ingon sila boss kay maapil mo kuno ng kuan dahon.
Ay, kumukaon ka nagkapilog daw, amo nang gitawag na nakaliwat na ka na kanding.
Pwede mo kuno kauno na. Ka- Kani kuno boss, oh, kani kani. Kana.
<laughs> So mo ra to. Aba sa kay nasir na nako ang mga kanadto ng mga pagkaon sa mga kabatanunan pa. Pero kung.